Itinuturing ng person of interest sa pamamaril sa isang bus sa Nueva Ecija ang anak mismo ng isa sa mga biktima. Pero giit ng kampo ng anak, nagkaayos na sila ng kanyang ina na nagdemanda sa kanya. May report si Joseph Morong.
Mabigat ang bintang ng kapatid ng babaeng binaril sa isang bus sa Carranglan, Nueva Ecija.
Yung kaso na lang nito na hinaharap niya ang alam kong dahilan kung bakit siya pinaslang ng ganito na wala siyang kalaban-laban.
Ang tinutukoy niya ang carnapping at robbery case na inihain ng biktima laban sa sarili niyang anak na ngayon itinuturing ng person of interest sa pamamaril.
Napakabait yung kapatid ko. Wala siyang, wala akong ibang kaaway niya, kundi itong case na lang ito.
Pero sabi ng abogado ng anak, nagkapatawaran na ang mag-ina matapos magkaroon ng settlement sa kaso noong November eight.
Nagwo-worry siya. Namatayan na siya ng nanay, tapos person of interest pa siya.
Plano ng anak ng biktima na maghain ng kasong murder laban sa mga sospek pero hindi pa alam ang pagkakakilanlan ng mga ito. Ang labi ng babaeng biktima sinundo ng kanyang mister kahit may separation agreement na sila. Nakaburol na ito ngayon sa Cauayan, Isabela.
Lahat naman po ng motibo doon sa mga biktima ay lahat ng anggulo ng motibo ay tinitingnan po natin. Yung sa anak, yung sa negosyo, yung sa uh, pwede rin po kasi yung love, sa love triangle. Lahat po ng motibo ay ating sinisiyasat.
Bigo namang mamukaan ng iba pang pasaherong nakausap ng pulisya ang mga sospek. Ang Victory Liner na may-ari ng bus inisyuhan na ng show cause order ng L T F R B. Pinagpapaliwanag ang bus company kung bakit di dapat bawiin o kanselahin ang kanilang prangkisa matapos umunong mabigo sa pagbibigay ng ligtas na pampublikong transportasyon. Pinapasagot ang Victory Liner bago sa mismong pagdinig sa November twenty-one. Ayon sa pamunuan ng Victory Liner, nakuha na nila ang kopya ng show cause order. Sasagutin daw nila ito at dadalo rin sa pagdinig. Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.